Hi mga kabis! Nandito tayo sa loob ng aking mga tanim na sayote. Samahan niyo akong mamimitas ng mga bunga nito. Kailangan ko na itong pitasin dahil malamig na kasi ang panahon at parating na yung autumn. Sa gabi ay malamig na, pero sa araw ay medyo mainit pa. Uh, sa umaga din, sobrang lamig na kaninang umaga, nasa four to four point five degrees Celsius ang lamig. Kaya napag-isipan ko na ngayon ko na ito pipitasin dahil ayokong masisira dahil sa uh, posible kasing uh, mag-frost na sa gabi. So ngayon, samahan niyo akong uh, mamimitas nitong mga sayote. Kung ako lang sana ang masusunod ay ayaw ko pa munang pipitasin to sila dahil nakikita ko na itong tanim ay namumulaklak pa. Ayan. May mga bulaklak na nakabuka. Yan o, marami yan sila. Kaya nanghihinayang ako. Kaya lang uh, wala rin akong magagawa. Gustuhin ko man o hindi ay kailangan ko na talagang pipitasin ang mga bunga nito. Yan pa, meron pa dyan oh, sa itaas. Mga bulaklak. Kaya lang, wala akong choice eh. Yan pa, may bulaklak pa. Yan. Dami nila. So itong mga bunga ay medyo tumubo na rin. Yan. So ayan, magsisimula na tayo. Yan. Mature na to siya. So pwede na.
Gusto kong isama ito sa pagpitas dahil uh, mas maganda yata siya. Kasi pag inaalis ko to ay itong part dito ay nasusugat siya. Iwasan ko na magiging open siya dahil simula na magka-molds. So hayaan kong uh, kasabay ito sa pagpitas. So mga kahabis, pahirapan dito sa loob dahil uh, medyo masikip. Pero kakayanin ang lahat para sa vlog. Ayan. Ang sarap kaya ng feeling na mamimitas ng sarili mong tanim, ano. So ayan, ang ganda oh. Ang lulusog nila, di ba? Ito yung pang-apat na bunga. Ito, medyo mura pa siya. Pero kagaya ng sinabi ko, kailangan ko nang pipitasin dahil baka maabutan ng frost. Mahirap na. Ito namang isa ay medyo malaki siya. At kailangan kong dito sa labas kukunin dahil mahihirapan ako sa loob.
Ayan. Nakuha ko rin. Ayan. Laki oh. Pero may parang tinusok yata to ng insekto. Sana hindi to siya maapektuhan. So ayan, medyo marami na itong nakuha natin. Pero hindi pa tayo tapos. Itutuloy pa natin ang pamimitas. Tapos ayan, lalo nang dumami. Aray. So ayan, hindi ko nadala yung pangsabit niya. Sana'y okay lang to. Mura pa siya. Ayan. Ito siya. Ay, napakalaking bunga. So sana'y madala ko rin yung tangkay niya para mas okay. Ayan. Success. Ayan, medyo matured na siya. Pero okay lang to.
Pwede itong gagawin punla. So, ito naman, isa ito sa pinakamalaki na bunga. Ang hitsura niya ay parang yung bunga ng Buddha's fingers. Laki. Ayan, may maliit na bunga pa, oh. Ayan. Sayang, uh, hindi na yata ito matutuloy. Pero hahayaan ko pa rin itong nakahang. Di ko muna ito tatanggalin dahil baka lalaki pa ito ng konti. Sa bagay, mainit naman sa araw, sa kabilang ang um, medyo malamig. So mga kahabis, ito na yung last na bunga na pipitasin ko. Yan. So ayan, wala nang bunga na natitira. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Wala na. Naibas ko na lahat.
Ang iniwan ko lang ay yung sobrang liit na bunga. So in a few days, titingnan ko yun kung tutubo ba siya o hindi. Sayang kasi, ayan, may mga bulaklak pa na bumubuka. Eh kung mainit pa sana ang panahon, pwede sanang hindi pa muna, uh, pipitasin ang mga bunga, pero wala akong magagawa. So eto na yung napitas kong mga bunga. Meron pa akong apat na piraso na naunang napitas dahil uh, mga mature na sila. At ito yung iba pang mga bunga na pinitas ko na. Yan, sa wala na talagang natira na malaking bunga. So mga kahabis, mula dito sa loob ng aking tanim na mga sayote, maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Sana'y nag-enjoy kayo sa panonood sa aking video ngayon. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana ay mag-subscribe na kayo at i-click nyo yung notification bell para updated kayo kapag meron akong bagong i-upload na video. Maraming salamat at paalam.